Yo, what up mga ka-all goods? Kumusta kayo? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. For today's video nga, isamahan nyo naman ang pumood trip at isi-share ko sa inyo. Tara, let's go! Alam nyo ba mga ka-all goods, nabalitaan ko nga na may bagong promo daw ang Burger King ngayon. Naintriga talaga ako kung ano ba yung bagong promo nila ngayon. Siyempre, alam naman natin pag Burger King, eh masarap talaga yan at quality at medyo pricey nga lang. Kaya naman, nagdali-dali na akong pumunta sa branch nila na malapit sa amin. Swerte naman dahil dito sa amin sa Cubao, karamihan ng sikat na fast food at masarap kainan eh nandito sa Gateway Cubao. Ayun na nga guys, nandito na nga ako sa loob ng Gateway Mall. Bali, aakyat lang ako at kung hindi ako nagkakamali, eh fifth floor yung pupuntahan ko. Bali, Food Express nga pala yung pangalan ng food court nila dito. Sisiyahan kayo dahil malaki at maluwag ang dining area nila. Marami din kayong pwede pagpilian ng mga food tripan dito. Dahil focus nga ako sa goal, eh dito lang ako sa target ko sa Burger King. Bali, ito nga pala yung dinayo natin, yung all combo na ninety-nine nila. Tingnan nyo naman guys, meron din sila ditong mix and match parang sa Jollibee. Excited na ako ma-experience yung promo nila, pero kayo na humusga kung sulit ba silang dayuhin. Ayan guys, naka-order na tayo. Waiting na lang tayo sa order natin. Ayan yung resibo na binayaran natin. Waiting tayo guys, maraming bumibili eh. Ayun oh. Okay guys, nandito tayo sa may Gateway Cubao. Dito tayo sa may Burger King. Umorder tayo ng combo nila na bago nila na ninety-nine pesos yan. May burger na tapos may drinks na rin. Ito yung combo nila, yung bago nilang ino-offer. Ayan. Grabe, hindi ko alam na meron palang ganito sa Burger King. Alam ko kasi mahal yung mga burger nila dito, pero this time, meron silang combo na ino-offer. Hindi lang burger yung mga combo nila, meron din silang rice meal dito guys. Kaya kung mapapadpad kayo sa Burger King, ayan, check out mo dito, meron silang combo na ino-offer. Ayan yung chick, yung burger nila guys, ito. Solid, laki ng patty. Ayan. Tapos yan, may close, coleslaw. Ayan, may tomato. Ayan. Tikman natin. Panalo guys. Solid yung patty nila.
Ang sarap ng patty nila kasi hindi maalat. Saka yung ano nila, yung burger nila dito ah, in fairness. Ano siya, healthy kasi ang dami niyang gulay. <laughs> Ayun, no? Kung mahilig kayo sa burger, i-try nyo to guys, panalo. Ayun oh, quality oh. Grabe yung Burger King. Hindi pa rin nag hindi pa rin nagbabago yung lasa. Masarap pa rin siya. Hindi na masama sa ninety-nine pesos. Panalo naman yung ano, yung burger eh. Tapos may drinks pa. Ayan oh. Diba? Last bite guys. Sobrang good quality. Panalo. Satisfying. Available naman to guys sa lahat ng branches nila. Kaya kung gusto nyong matikman yung combo na ino-offer nila, eh try nyo na. Promise. Panalo. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.